Handa raw ang National Commission on Muslim Filipinos na humarap sa investigasyon kaugnay sa umano'y irregular na paggamit ng pondo mula sa Disbursement Acceleration Program at Pork Barrel na ipinadaan sa kanilang ahensya. Ang giit nila, hindi daw peke ang mga NGO na naghati-hati sa mahigit 500 milyong pisong pondo. Nakatutok si Kara David.
Itinanggi ni National Commission on Muslim Filipino Secretary Mehol Sadain na bogus ang mga NGO na pinaglaanan ng 515 million peso fund para sa mga Muslim.
I won't really call them as peke or bogus or fake NGOs kasi they existed and they have the required government papers and they implemented projects with us. Nag-implement talaga sila na na-monitor din namin.
Sa 2012 report ng Commission on Audit, pinuna nito ang paggastos ng pondo mula sa Disbursement Acceleration Program ng Malacanang at sa pork barrel ng mga mambabatas. 18 NGO ang naghati-hati sa pondo mula sa dalawang senador at 38 congressmen. Ang mga NGO, pinili mismo ng mga mambabatas.
And the pattern is similar to the pattern that we uncovered in the special report on the PDAF.
Giit ng NCMF, hindi raw konektado kay Janet Lim Napoles ang mga NGO na ito.
Wala pong Napoles NGO dito na pumasok sa NCMF. If you will look at the names of the Napoles NGOs, most of them actually are related to agriculture.
Base sa COA report, sa 515 million peso fund, 30 million ang inilaan ni Senador Gringo Honasan sa Focus on Development Goals Foundation. 25 million pesos naman ang inilaan ni Senador Juan Ponce Enrile sa Liveduras Foundation. Tumangging magbigay ng pahayag ang mga kampo ni na Enrile at Honasan. Nakatanggap naman ng mahigit 60 million pesos bawat isa ang Maharlikang Lipi Foundation, Kapuso't Kapamilya Foundation at Rich Islas de Filipinas Foundation. Pero ang may pinakamalaking natanggap, ang Kaagapay Magpakailanman Foundation na aabot sa 160 million pesos. Yung Kaagapay Magpakailanman Foundation, ito po yung nakakuha ng pinakamalaking pondo doon sa 515 million.
Opo.
Around,
That means maraming congressman na itong in-endorse sa amin.
correct, 160 million to be exact. Ano naman yung mga proyekto nila base sa inyong monitoring?
Ito. Ayan yung mga seminar details nila. Juice making, making of merienda favorites.
Ang laki naman po ata, sir, ng 160 million for juice making and ano.
No, it's just one project.
Ah, one project lang.
<laughs>
Pinaiimbestigahan na ng Malacanang ang pinaggamitan ng pondo. Handa naman daw ang NCMF na humarap sa investigasyon. Pero ang impormasyon ni Senador Sergio Osmeña, sinibak na raw ni Pangulong Aquino si Sadain.
The president already fired Sadain.
He already got rid of Sadain, so he's on the way out. And he's upset about it. So I'm glad they were able to explain that.
Sabi naman ni Secretary Mehol Sadain, hindi na raw siya kailangang sibakin dahil matatapos na ang kanyang termino sa NCMF ngayong Abril. Kara David, Nakatutok, 24 Oras.